Sa gubat po kami. <laughs>
Hello guys! Pababa kami guys!
Naulan.
Kita ko?
Maghahanap kasi kami ng katangda. Dito kami sa gubat dadaan. <laughs> Lo, ganito pala yung daan dito.
Puro damo!
Lo, nakamotor oh, mga nakamotor. Dahil sa ano, pupunta kami sa ilog, hahanap pa kami ng katang. Tsaka pako. Gubat. Gubat pala ngayon lang ako nakarating dito. O ano nangyari? Diyan lang sadya yung motor? Ha? Diyan lang sadya yan ay paparada? Malayo pa ba yung pupuntahan natin?
Malapit na?
Ha?
Lalakad tayo sa vlog. Hi! Hi!
<laughs> Marami pala, oh, marami ka na ano, oh.
Kayo. Bigyan mo mga motor, ang dami.
Ayan, marami pala yung nandito. Gubat. Pwede pala din eh. Mamaya paahon, ang hirap-hirap nun mamaya, oh, nakamotor lang. Hala, eh gubat pa. Akala ko kalsada yung dadaanan natin. Eh, eh gubatan na to eh. Hala siya.
Ay, may hagdan pala.
Ha?
May hagdan na semento.
Meron?
Pababa, ayan oh. May hagdan na semento.
Ay, kabayo.
Hindi lang ano.
Ah, may hagdan. Ano na, hindi na lagi napunta dito yung mga tao, kaya ano, hindi na malinis.
Hindi lang malinis.
May hagdan-hagdan naman pala. So guys, ayan. Welcome po kayo dito sa gubat. <laughs> Huwag gantayin mo ko. Ah, ganito pa. Ma mamaya halhal tayo nito. Halhal pa ahon. Bagay exercise. Bilangin mo, Day. Bilangin mo kung ilang step to. Wala naman tayong dalang lagayan ng katang. Ha? Niyog? May tubo na eh. Ha? No, may niyog pala siya nahanap. Itabi mo, babe. Ay, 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 dami, dami, dami. Ng ano? Niyog. Sa sunod dapat punta dito. Sabi ko sa'yo, babe, hindi pa ako nakarating dito. Sabi mo nakarating na eh. Hindi ha, hindi pa ako nakadaan dito. Hindi ko alam, hindi ko natanda. Hindi ako nakasama, hindi ako gala. Ay, hindi nga, hindi pa ako nakarating dito. Oo. Magubat lang na hindi na, na, na lagi napupuntahan ng tao. Ba't dati marami sigurong ano, napunta dito? Ang kawayanan. three hundred step talaga. <laughs> Binilang mo, sabi mo, binilang ko ka. Tabi-tabi po. Tabi po. Kikiraan lang po. Oh my God.
Dami pa pala, puro hagdan pa to pa. Alin, malapit na yung ilog.
Handa na, abang na yan.
Halhal na tayo pababa. Up ako mamaya.
Hingal na yun?
Ha?
Nahihingal ako?
Hinihingal ka? Ako hindi, hindi ako hinihingal. Pwede naman siguro alisin yung mask dito eh. Ayun na. Ayun na pala, malapit na yung ilog. Ayun, yung ilog na sinasabi pala nila. Sus, Mariana Capon.
Wala na, oh, abang yan. Ay, dyan na, ang, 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 ang duhatan ay, yung duhatan at halang.
Ano, may nakita na kayong katang?
Dadaan na, makadulas.
Ha? May nakita na kayo dyan? Ito na guys. Ito na, dito na. Ito na pala yung sinasabi nilang ilog na pupunta na. Naghahanap silang katang.
Ano, ano ka ng tubig oh. May ano ka pala ng tubig dito. Diyan may, may bato doon.
Ano, may nahanap na kayo?
Akong siyampo.
Ala, ang lamig-lamig.
Doon sa mag-video. Hey guys, sure.
Adventure daw.
No.
Maghanap na kayo ng katang, oy.
Ito sa yungib oh, sa yungib.
May tak, may ano? May ano yan, may kuweba yan.
May ano?
May kuweba.
Saan? May kuweba yan?
Yan oh. Hmm, yung butas na yan oh.
Kuweba daw yon.
Ayan oh.
Ayan, kuweba ng ano,
Ala.
Kuweba nga yan.
ng Bulalakaw.
Oh?
Oo, kuweba yan.
Kuweba ng?
Bulalakaw.
Bulalak.
Kuweba daw ng Bulalakaw, guys. Makapasok na kayo dyan?
Yung mga walang ma makain, ano.
Oo nga, no.
Kasi nga sa loob niya ng ano, isang dump truck.
Oh?
Ang laki dyan.
Walang bubog.
Na, may, may nakapasok na dyan?
Kami ni Nagbibi. Masok kami ni Nagbibi nila.
Pasok kami dyan.
Pumasok kami dyan,
Dude.
Ha?
kaso hindi kami tumuloy. Grabe yung dilim sa loob.
Eh?
<laughs> Oo.
Diyan lang sa bungad.
Bungad lang kami. Ang daming paniki pati.
Tabi po. O na, may nahanap na kayo?
Isang, maliit pa.
Ay, kailangan taga-kalkalin. Ha, ito na yan.
Tada!
Yun, yung nakuha niya. Katang. Tabi po. Tabi po.
Lalim pala din ito. Ay ah!
Patingin?
Maliit lang. Ang laki.
Asan ang lagayan mo?
<laughs> Yan, ikaw na taga-dala.
Patingin nga.
Ano taga-dala lang yan?
Hmm.
Ayun.
Laki!
Nakasigarilyo pa si Basta. <laughs> Ano yan? Kinakapa.
Oo, nasa bato lang yan. Nasa bato. Alam na yung pusaw?
Ayun. Matakbo lang.
Boy.
Ay, kabayo, basa ang puwet. <laughs>
Dapat dito tayo mag-umpisa sa baba.
Guys, nangunguha sila ng katang.
Ano guys? Ay ano kaya dyan marami na?
Oh, dalawang kilo na.
Ilang...
Ay hagi, hagi, hagi.
Dami tao ron.
Kaya Jobe, ilang kilo nakuha ma?
Ano, ano yung liguan nila ano eh? Na, magandang ilog dito.
<laughs>
Magandang liguan dyan ng ilog. Dito tayo ha.
Sa ilog? Saan sila dumaan?
Yan.
Hindi naman.
Sinong nandun?
Magandang ilog dyan. Yan.
Pupunta tayo sa ilog? Diyan.
Inahagis nila yung ano eh. Bato.
Punta dito sa yung mga damo ko.
Hindi naman batong kinuha mo eh, damo.
<laughs> Ang lupa.
<laughs> Sa ilalim yun ng bato ha. Mamaya iba yung nakapa mo dyan.
Mamaya iba yung nakapako dito. Mamaya pa sila doon.
Bumaba sila? Yan si Kuya Jobe, kaya anuhin natin.
Ay, kinagat akong ano. Ano, marami? <laughs>
Ano?
Aray, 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 ang lamok.
Ito na agos.
Dali, sasak na.
Ay, isang sako na sila. Isang sakong walang laman.
Dala yan, pati. Pati maliit. Pati sin, dala yan. Wala tapon yan. Wala tapon yan. Balik ko naman.
Ano ba, meron? <laughs> Baka ibang madakot nyo dyan. Ah! <laughs> Kinagat ka? Nasa damo daw, nasa damo. Kuya Randy, abay kay mga tang. Nakaupo ka diyan.
Matakot dito sa gabi. Ano yung sa mga bato-bato, Beb?
Damo lang. Hindi sa malayo. Doon. Ang daan patungo sa langit.
<laughs> Ayan si Moises. <laughs> Ayan si Moises, oh.
Ay.
<laughs> Paakyat na si Moises. <laughs>
Nakakmak. Ano?
Wala akong mahuli.
Mamaya tayo yung nadapot ko dito.
<laughs> Puno na guys, ang isang sako. <laughs>
Ano?
Konti.
Maganda dapat ako.
Oh, kuya?
Ayun.
Yeah.
May nahuli silang malaki, guys.
Kuya. Laki yan ah.
Nasaan? Ang malaki. Ayun, dalawa.
Wala pa ako nadadakot dito ah.
Ang dami na nilang nadakot. Ikaw wala pa din.
Oh, kahuli rin malaki ito pero ah,
Nasaan? Nakagat na si kuya. <laughs>
Puro na yung lagayan din eh.
Ayun ah.
ano pala, dinadakot nila. Ah, malalim ito ah.
Ano yan?
Hindi katulad ito nung sa atin, ano. Ito, nasa damuhan lang siya. Mga alayak. Doon lang yan.
Nasaan na yung iba? Nasa baba.
Dahil sa hirap ng buhay.
<laughs>
Ito.
Dahil sa kasiyahan.
Ah, wala, wala. Natanggap ng ayuda.
Wala natanggap na ayuda.
Mga, mga wala kami natanggap ayuda.
<laughs> Kaya nangunguha ng katang.
Ang kapak kasi, ay labo sa ilalim.
Kahit sardinas man lang sana, ay wala eh. Okay, nyog.
Yo, tama yun, video ko yan, dare. Mabalik tayo dyan. Din tayo na!
Ay, pinatay pa. Kaya dyan.
Ay, nadumi na yan. Linta, may linta yan dyan. Nadumi.
Nakahuli! Ayan guys, nakahuli siya. Oh, ayan.
Akala niya ito, akala niya ito, panlaki.
Malaki-laki lang ng konti sa gagamba eh.
Labo na, nauna na sila sa taas.
Malabo na yung tubig.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
Ayan, pang balat.
Ah, so far is the echo. Where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more pain. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and hide. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit forward. We should be equal, should be living free. All Get one and only, let's build a dream.
Pauwi na tayo.
Na kami. Aray ko.
Nasaan tungkod mo pa? Paakyat na eh.
Pag natumba si Kuya Alan, tumba ka.
Iwan mo yung tungkod.
Ilang ko na yan.
Ah.
Taas natin. Ito tumingin.
Hi vlog! Welcome to my guys.
Fifty yun.
fifty na binila. fifty. Aray ko.
Alam mo yan. Ang bagal naman ng dalawang hari.
Oh, ah po, ha?
Tara, babahin mo na.
<laughs> Babahin na daw.
Magpapahila na ako.
Babahin na daw yung mga yon. Nagpapababa na.
Narinig ko, nabilang, napagod ako eh.
Oo. Oo. Oo.
Oo, oh, dayot na eh. Kabayan.
Ang kawayan oh. Dito yan.
Kita yan. Di po. Tabi-tabi po.
Nakapagod exercise na to. Mamaya tayo dito dito, dito tayo pauli-uli. Baba.
Pero pag araw-araw ka siguro dito.
Pag araw-araw may napunta dito, ito malinis to.
Oh, linis to.
Kasi ma maganda ang ano eh.
Kung araw-araw may pumupunta.
Maganda eh.
Kasi may ikon to, may yungib, kaya kuan.
Gawa.
Pauwi na po, mga mangyan.
Saka yung ano gawa ng may tubigan kasi doon.
Ang mga badyaw. <laughs> Ah, gudyaw.
May ano pa, sigarilyo nga akong baga. Parang ako ang ano. Ano?
Mahal na araw pala na dito, no?
Hmm.
Mga mga sampung pabalik-balik ka dito eh, no?
Payat ka na.
Sampu bentiin mo nang pabalik-balik.
Payat ka na nga. Sure ball.
Damuhan?
Ito ang niyog. Oh.
Saan?
Ito. Ang laki. <laughs> Ay, magaan. <laughs> Ang cute kasi nakuha ko eh. Ay, wala pa nga kami. Malapit na sa tuktok. Yun, sumigaw na. May nahuli na yun.
May nahuli na. <laughs> Sumigaw na.
Lumiwanag na guys.
Yan.
Ayan na, may farm, may gabihan.
Malapit na kami dun sa motor.
Pagod. Maliwanag na ang mundo. May daan dito oh. Saan yan?
Sige, puntahan mo dayon.
Ayan. Ay, Diyos ko. Ay, anong pagod.
Ah, kaka. Nauubos na yung
Ang lamig eh.
yung pinagpawisan.
Nabos yung lakas ng tuhod ko. Nabalat yung mga buto-buto ko. Ayun na yung motor.
Ang sakit ng katawan mo ito bukas.
Oh! Nandito na kami, guys.
Ayan na.
Hala, doon ako sasakay sa unahan.
Ah, mga hapo-hapoy.
Ay, si brother! Anong pagod ni brother?
Ah, ano kaya, Wendell? Kaya pa?
Nebulizer daw. Kailangan niya ng nebulizer.
Ha? <laughs> Kaya pa?
<laughs> Hindi. Hindi siya makahinga, guys.
Ha?
Kailangan nebulizer. <laughs>
<laughs> Kaya pa?
My goodness!
Yung kanina mo.
Kumain lang yan. <laughs> Napuluputan na yung kanina.
Uwi na, uwi na, uwi na kami.
Wala nga, alas dose na. Hindi ko kaya na ano dun sa...
Pantay ang hirap, pantay.
<laughs> Sa gubatan.
Halang naman tayo. Mas maganda doon sa halang, malinis ko. Ayun.
Gubat na siya.